Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Nang matanggap ang diagnosis ng cancer, pinili kong gamutin ang aking sakit sa pamamagitan ng mga natural na therapy, sa paniniwalang magbubunga sila ng mas malaking tagumpay. Ang paggamit sa mga natural na paggamot ay tila nakatulong sa una, ngunit ilang panahon pagkatapos matanggap ang paggamot, ang aking kalagayan ay lalala, at apat na taon pagkatapos ng unang pagsusuri, ang aking kalusugan ay nagsimulang mabilis na lumala. Sa paniniwalang may pag-asa pa para sa akin, nagsimula akong magpagamot mula sa isang Ayurvedic na doktor sa India, at sa tulong niya, mas bumuti ang pakiramdam ko. Ang aking pamilya at mga kaibigan ay nanatiling may pag-aalinlangan, gayunpaman, na humihiling sa akin na masuri ako ng isang doktor ng tradisyonal na gamot. Bilang pagsuko sa kanilang mga pagsusumamo, sumangguni ako sa isang medikal na practitioner ng tradisyonal na gamot sa kanluran, na, pagkatapos suriin ang aking mga pag-scan sa M R I, ipinaalam sa akin na mayroon na lamang akong tatlong buwan upang mabuhay. Nadurog ang puso sa kanyang mga salita, ang aking kalusugan ay mabilis na lumala muli, at sa kalaunan ay nakoma ako, na hindi ko inaasahang magigising. Sa aking walang malay na estado, iniwan ko ang aking katawan at pumasok sa kaharian ng espiritu. Sa aking espiritong katawan, nadama ko ang hindi kapani-pani walang buhay, magaan, at malaya, ngunit hindi gaanong nababatid ang presensya ng mga miyembro ng aking pamilya na nakapaligid sa aking walang buhay na pisikal na katawan, pati na rin ang doktor, na nagpapaliwanag sa kanila na ako ay nasa aking mga huling oras. Habang lumilipad ako sa itaas ng aking katawan, nagsimula akong magtaka tungkol sa aking mahalagang kalikasan, napagtanto na ang aking katawan ay higit pa sa isang kasuotang isinusuot ko upang maranasan ang pisikal na buhay at itinapon sa pagpasok sa daigdig ng mga espiritu, isang kaharian kung saan maaari akong magmultilocate at tumuon. Sa maraming pag-uusap ng sabay-sabay, kahit na sa estadong iyon ng tumaas na kamalayan, naramdaman kong lumawak ang aking kamalayan hanggang sa punto kung saan nalaman ko ang palaging naroroon na host ng mga liwanag na nilalang na nakapaligid sa akin, habang kasabay nito ay hindi na namamalayan ang pisikal na mundo bilang resulta ng paglawak na iyon. Isang matalik na kaibigan na namatay dalawang taon na ang nakalilipas, kasama ang aking ama, na pumanaw na sampung taon na ang nakaraan, ay kabilang sa mga magaan na nilalang na naroroon upang bumati at tanggapin ako. Habang binabati ko ang aking ama, naghalo ang enerhiya ng aming mga diwa, at sa pamamagitan ng pagpapalitang iyon, natanggap ko ang lahat ng nais niyang iparating. Sa kabila ng aming mga kilalang pag-aaway sa pisikal na kaharian, habang ang aming mga diwa ay naghalo sa espasyo ng walang hanggan na kapayapaan, ang naramdaman ko lamang ay walang pasubali na pagmamahal na nagmumula sa kanya.
Sa pagranas ng buhay mula sa pananaw ng kakanyahan, napagtanto ko na ang kakanyahan, na hindi nakatali ng mga hadlang ng oras, ay malayang maranasan ang nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap ayon sa gusto. Mula sa pananaw na ito, ang pinaghihinalaang sequentiality na iniisip natin ay namamahala sa ating mga buhay na nagkatawang tao at maging ang linearity ng mga kaganapan sa loob ng isang buhay ay isang ilusyon na lumilitaw bilang resulta ng karanasan sa buhay sa pamamagitan ng isang pisikal na katawan. Sa katunayan, mula sa napakagandang posisyon na nakita ko, sa pamamagitan ng isang serye ng mga larawan, mga sandali mula sa aking mga nakaraang buhay na ibinahagi sa aking asawa, pati na rin ang mga eksena ng isang hinaharap na gagawin naming magkasama. Sa kakayahang kumonekta sa kalooban sa pisikal na karanasan ng anumang pagkakatawang tao, hindi alintana kung, sa pamamagitan ng aming limitadong pandama ng tao, itinuturing namin na ang pagkakatawang tao ay isang nakaraan, kasalukuyan, o hinaharap na buhay, na access ko ang karanasang kaalaman na nakuha mula sa lahat ng pagkakatawang tao, partikular na nakatuon sa kaalamang nauugnay sa mga karanasan sa aking kasalukuyang buhay. Ito ay sa pamamagitan ng karanasan ng buhay sa aking anyo bilang kakanyahan na ang aking mga ideya tungkol sa karma, ang aking pag-unawa sa espiritualidad, at ang aking pang-unawa sa kalikasan ng realidad ay nabago mula noon. Mula sa mataas na posisyon ng buhay sa espiritu, nakita ko ng lubos na malinaw ang pagkakamali sa aking pag-iisip na nagtapos sa karanasan ng isang nakapanghihina at nagbabanta sa buhay na kalagayan. Sa lubos na kalinawan na ibinibigay ng karanasan sa buhay bilang esensya, nakita ko na ang pagpilit kong palugdan ang Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng mabubuting gawa ay, sa katunayan, isang hindi sinasadyang pagpapatibay ng aking paniniwala na hindi ako katanggap-tanggap sa Diyos para sa pag-iwas sa gayong responsibilidad. Sa gayon ay tinatanggihan ang katotohanan na tayo ay hindi bababa sa banal na kakanyahan, banal na pag-ibig, o banal na kamalayan, at sa bisa ng ating banal na pinagmulan o core, hindi tayo, sa makatuwid, ay hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Mula sa mataas na punto ng kakanyahan, nalaman ko na ang layunin ng aking kaluluwa para sa aking kasalukuyang pagkakatawang tao ay, sa katunayan, upang ipahayag ang aking espiritu o mas mataas na pagiging malaya at walang harang sa mga paghatol batay sa mga maling paniniwala. Napagtanto ko na sa pamamagitan ng pagkilos sa aking limitadong mga paniniwala, sa pamamagitan man ng pagpili o pamimilit, nakalimutan ko ang layunin ng aking kaluluwa, at na ang kanser ay isang pagpapakita na nagmumula sa hindi pagkakasundo sa pagitan ng mga naglilimita sa mga paniniwala na inaangkin kong sarili ko at ang mga utos ng espiritu o esensya. Doon, sa larangan ng espiritu, nais ng aking mas mataas na sarili na matanto ng aking sarili na tao na hindi ako nagkatawang tao sa mundo upang sumuko sa takot, upang pigilan ang katotohanan ng aking pangunahing ukit sa aking kamalayan, o upang mabuhay upang pasayahin ang ibang tao.
Sa larangang iyon ng walang limitasyong pag-ibig, kapayapaan, at pag-unawa, ako, bilang isang nilalang na may banal na diwa, ay niyakap ang kaalaman na ako ay higit na makapangyarihan kaysa sa akin, bilang isang tao, na binigyan ng kredito sa aking sarili. Sa larangan ng espiritu, nagkaroon ako ng pagsusuri sa buhay, gayunpaman, hindi tulad ng karaniwang pagsusuri sa buhay, ang sa akin ay isang pagsusuri ng tapis area na hinabi ng aking kaluluwa sa maraming buhay. Sa panahon ng pagsusuri sa buhay, nakita ko ang paglalakbay ng aking kaluluwa sa bawat buhay na nabuhay ito at maging ang mga karanasan sa pagitan ng mga buhay na iyon. Sa pagsusuri sa buhay, nakita ko kung paano nag-ambag ang aking buhay sa paglalakbay ng kaluluwa sa kabuuan. Sa panahon ng aking pagsusuri sa buhay, nakipag-ugnayan ako sa buhay ng sinumang aking pinagtutuunan ng pansin at tinitingnan, sa mga mata ng wagas na pagmamahal at habag, ang dinamika ng aming mga nakaraang pakikipag-ugnayan at ng aming relasyon sa kasalukuyan. Sa ilalim ng walang kondisyon at walang hangganang pag-ibig, gusto kong manatili sa kaharian na iyon magpakailanman, at noong una ay sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako babalik. Nang matanggap ang kaalaman na dahil ang layunin ng kaluluwa ng aking asawa ay magkakaugnay sa akin, na kung ako ay mananatili sa espiritu, siya rin ay tatawid, at ayaw niyang matapos ang kanyang buhay ng maaga, alam ko na sa kalaunan ay kailangan kong bumalik. Ipinarating sa akin ang aking mga patnubay sa larangan ng banal na pag-ibig na siya at ako ay kapwa may mahalagang layunin kung saan tayo nagkatawang tao sa lupa, isang layunin na nanatiling hindi pa natutupad. Bagamat ang kalikasan ng layuning iyon ay nanatiling isang misteryo, alam ko na, sa ilang kapasidad, ang aking buhay ay maging isang paglilingkod isa na nagbibigay galang sa aking mga pangangailangan at sa aking pisikal na katawan nang hindi hinihiling sa akin na ikompromiso ang aking mga pangangailangan, lalo na ang martir. Ang aking sarili para sa mga pangangailangan ng iba, tulad ng ginawa ko sa nakaraan sa pamamagitan ng pagtingin sa Diyos sa mata ng lahat maliban sa aking sarili. Sa pagyakap sa isang mas malawak na pag-unawa sa aking sarili at sa buhay, naramdaman ko ang tawag na bumalik sa aking buhay sa pisikal. Ngayong alam mo na ang totoo kung sino ka talaga, bumalik ka at mamuhay ng walang takot, nakipag-usap ang aking ama sa paghihiwalay. Mula sa kanyang pamamaalam, naunawaan ko na gusto niyang malaman ko na ang buhay ay magsisimula na ng bagong kabanata, isang kabanata kung saan ang aking katawan ay gagana sa perpektong kalusugan ilang sandali. Sinimulan kong imulat ang aking mga mata sa aking pisikal na katawan, ngunit kahit na muli akong sumanib dito, naramdaman kong tila ako ay nasa mga mundo on the faces of my loved ones in the hospital room. I explained to them na nakipagkita na ako sa tatay ko at ipinarating niya sa akin na magiging okay ako kahit na akala ng pamilya ko nagdedeliryo ako. Gumaan ang loob nila at tuwang-tuwa na ako ay nakoma sa nakalipas na apat na buwan nang umalis ang doktor sa silid. Tinanong ko ang aking pamilya kung siya ba ang nagsabing hindi na ako aabot sa gabi.
Ang dami niyang sinabi, pero malapit sa nurses station, kinumpirma nila ang buhay sa aking katawan pagkatapos ng N D E ay hindi naging madali, kahit na ang napakalaking mga tumor ay mabilis na lumiit. Himala, pagkatapos ng tatlong linggo, ang aking katawan ay walang kanser, tulad ng kinumpirma ng mga doktor, na, pagkatapos suriin ang mga M R I, ay hindi makahanap ng bakas ng kanser. Sa kabila ng kanilang pagkamangha, ang mga doktor ay nanatiling hindi naapektuhan ng aking paninindigan na ang aking paggaling ay bunga ng isang espiritual na karanasan at pagkagising na aking naranasan habang nakomatose. Sa halip, patuloy silang nag-iisip kung na-misdiagnose nila ang aking kondisyon, ganap na hindi pinapansin ang katotohanan na isinusumite nila ako sa mga pagsubok sa loob ng ilang taon bago. Sa kabila ng kanilang pagkalito, lubos akong naging malinaw tungkol sa espiritual, mental, at emosyonal na pagbabagong nag-sponsor sa aking pagbabalik sa kalusugan. Desidido sa aking mga paniniwala tungkol sa dahilan at kalikasan ng aking pagpapagaling, nakipag-usap ako sa lahat ng alam ko tungkol sa aking N D E at ang mga insight na nakuha ko tungkol sa likas na katangian ng realidad sa larangan ng walang kondisyong pag-ibig. Habang romantiko kung paano tatanggapin ang aking mga salita, ipinaliwanag ko sa lahat ng makikinig kung paano tayo, bilang mga banal na nilalang, sa ating mahalagang kalikasan, ay espiritong namumuhay bilang isang tao, at dahil dito, tayo ay mas makapangyarihan kaysa sa ating pinangunahan. Upang maniwala o higit sa ibibigay natin sa ating sarili ang kredito. Bagamat inaasahan ko ang ilang pagtutol sa aking mga ideya, medyo nabigla ako na ang mga tao ay kaagad at matatag na tatanggihan ang mga ito, kahit na hanggang sa iwaksi ako bilang isang baliw na tao. Ang mga nag-aalinlangan na iyon ay magpapatuloy sa pagsasabi na ang aking tinatawag na mahimalang pagpapagaling ay walang iba kundi isang kusang pagpapatawad at na ako ay isa lamang sa mga mapalad. Ni ang medikal na komunidad o ang mga nakabaon sa orthodox na paradigms ng karamdaman at paggamot ay hindi bukas sa pagdinig kung ano ang aking sasabihin, at natutunan ko ng napakabilis na mag-ingat kung kanino ko binahagi ang aking kwento at mga ideya. Gayunpaman, ang pagtanggap ng malungkot na mga reaksyon ng mga nagbitiw na puso ay hindi nakapigil sa aking pagnanais na ibahagi ang aking N D E at lahat ng natutunan ko sa karanasang iyon. Kahit na dumaan sa isang panahon ng katahimikan at pagiging sarado tungkol sa aking karanasan, ang taong ako ngayon ay isa na, kahit na sa harap ng pag-aalinlangan, ay handang magtiwala sa proseso, isang taong naniniwala sa isang hindi pisikal na mundo ng mga entidad na gumagabay sa atin sa tamang direksyon. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng gayong patnubay na sinimulan kong ibahagi ang aking kwento sa pamamagitan ng isang website na nakatuon sa mga karanasang malapit sa kamatayan. Matapos ibahagi ang aking karanasan sa website na iyon, nakatanggap ako ng tawag mula sa isang oncologist sa California na humingi ng aking pahintulot na pumunta sa ospital kung saan ginugol ko ang apat na buwang iyon sa koma upang suriin ang aking mga medikal na record.
Saan mang paraan mo ito tingnan, dapat ay patay ka na, sabi niya habang sinusuri ang aking mga record. Hinikayat ako ng parehong doktor na magsulat ng isang libro tungkol sa aking karanasan, at hinikayat akong ibahagi ang aking kwento sa radyo. Pagkatapos, nang matuklasan ng isang kilalang may akda ang aking kwento, ito ay sumabog sa buong mundo. Nakikita ko ang bahaging iyon ng layunin ng aking buhay, at bahagi ng dahilan kung bakit ako bumalik sa aking buhay sa Earth, ay upang ibahagi ang aking kwento ng may pag-asa na ito ay nagbibigay inspirasyon sa mga tao na mamuhay ng walang takot at naaayon sa kanilang mas matataas na pagkatao. Kahit na ang pinakamaganda sa atin ay itinatanggi ang ating sarili, sa ilang antas, ang ating karapatang tuparin ang layunin kung saan tayo nagkatawang tao sa lupa. Sa pagtatapos ng aking account, sasabihin ko na wala kang dapat ikatakot at na ikaw ay isang nilalang na higit na dakila kaysa sa iyong inaakala ang iyong sarili. Kapag mayroon kang pagpipilian, pumili mula sa isang lugar ng pag-ibig, hindi mula sa isang lugar ng takot. Tanungin ang iyong sarili, ano ang gusto mong gawin? Ano ang nagpapakanta sa iyong puso?